Ngayon naman, meron tayong uh, listahan dito ng mga basic na mga words na kailangan mong malaman kapag ikaw ay nagbabalak na pumunta rito sa Spain or ikaw ay nag-aral ng Espanyol. So, umpisahan na natin at tignan natin itong mga words na to na sa tingin ko ay makakatulong naman sa inyo kung magtatrabaho kayo dito sa Spain. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Ako nga po ay nakatira dito sa Spain. Ako ay isang Pilipino at nagbablog ng kung ano-ano about Spain, including ang pagtuturo ng Spanish. Ayan. So, unang-una, tignan natin itong mga words na to, no? Um, siguro yung mga ibang words dito alam nyo na, tsaka yung mga ibang words siguro ay bago sa inyo. So, tingnan natin. Ayan. So, unang-una is trabaho. Trabaho is work. Yung trabaho dito is with letter J. Kasi sa Tagalog is letter H. Trabaho. Like parang trabajo. <laughs> No? Trabajo is work. Another one is empleado. Pag ikaw ay lalaki, empleado. Ako ay empleyado ni Maria. No? Ako ay nagtatrabaho kay Maria. Uh, empleado. Pag sa babae, empleada. Ayan. Um, soy empleado de. Eh, soy empleado de Juan. Soy empleada de Pedro. Ganyan. Another one is jefe. Jefe o jefa. Yung jefe is yung boss na babae, yung amo mong babae. Jefa. Sorry, okay, let's repeat. Jefe is lalaki, jefa is babae. So, kung yung amo mo is um, lalaki, jefe. Mi jefe, ang aking amo. Mi jefa, ang aking amo. Yun yung babae yun, okay? Another one is empresa. Empresa is company. For example, yung empresa is yung restaurante or yung um, hotel or ano ba ba? Kahit anong mga company yan, empresa. Okay? Yung kumpanya na kung saan ka nagtatrabaho, ang tinatawag yan na empresa. Ayan. Another one is oficina. Kung ikaw ay pumupunta dun sa office, oficina. Pero kung halimbawa sa bahay ka naman, la casa. <laughs> Ganon. Ah. Or sa school, colegio. Ganon. Another one is reunion. Reunion is meeting. Or halimbawa, um, sa office ka, usually, well, kahit naman sa mm, bahay, no? Reunion. Pero masyadong pang-office lang normally yung reunion or sa school. Kasi pag halimbawa, ikaw ay katulong, no? So parang hablar lang, ganun lang tawag doon. Hindi naman na reunion yun. Another one is tarea. Tarea is yung gagawin ninyo ng mga trabaho. For example, yung tarea mo dun sa bahay is maglinis, um, hugasan yung mga plato or maghugas ng mga, ang tawag dito, maglinis sa banyo or sa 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 bedroom, ganyan, tarea. Ayan. Another one is proyecto. Normally sa mga formal lang to. Proyecto, project, parang Tagalog, proyecto. Another one, objetivos. Objetivos is yung mga goals mo. Pwede rin maririnig minsan yung uh, objetivo or meta, goal. Kung ano yung um, Puntirya mo, ganyan. Another one is plazo. Plazo is deadline. Um, minsan marinig mo yung fecha de caducidad, yung date of deadline, no? Deadline. Fecha de caducidad. Um, for example, kailan mag, um, tawag dito, mag-end or mag-expire yung ganito? Cuando caduca. Ganyan, caduca. Fecha de caducidad, caduca, or um, plazo, yun yung deadline. Informe is yung report. Kung halimbawa magre-report ka uh, through papers, ganyan, informe ang tawag doon. Presentación, pag magpre-present ka. Pero kung isa ikaw ay isang katulong or mga ordinary work, hindi naman na to kailangan. Another one is llamada. Llamada is very important din, no? Kahit sa mga, kahit hindi lang sa work, no? Kahit sa simpleng ordinary life, llamada. Tengo una llamada. Meron akong tawag. Ayan, llamada. Another one is correo electrónico. Kung ikaw ay mag-apply, syempre, um, pag nagpapasa ka ng mga resume or curriculum vitae, naka, napaka-importante yun. Correo electrónico is email. Yung correo is yun yung, um, ang tawag nito? Yung physical. Halimbawa, kung merong ipapadala sa iyo ang Amazon through correo. Correo naman yun. Merong opisina dito, correos, yun yung post, yung mail office, <laughs> post office, correos. Yung correo electrónico is email, from the word electrónico. Ayan. Another one is contratación. Ayan. Contratar is uh, nag-hire, is to hire, contratar. Contratación is hiring. Ayan. Contratar. Okay. For example, um, yung amo ko, hinire niya ako. So, mi jefe o mi jefa me ha contratado. Ganon. Desempeño is performance. Medyo mahirap tong word na to. Desempeño. Kumusta naman ang performance ni Andres? No? ¿Qué tal uh, el desempe- desempeño de Andres? Next is salario. Dapat itong number one na pinag-uusapan <laughs> natin. Salario. Sahod. Salario. Meron ba ditong nomina? Yung nomina pala guys is yung payslip, which is related sa salaryo, no? Nomina. Nandun yung binabayad sa tax mo or sa social security, nomina. Another one, beneficios. So, di ba? Sounds like Tagalog. Beneficios, benefits. Okay. Ano yung mga benepisyo mo sa trabaho mo? ¿Cuáles son los beneficios de, de tu trabajo? Ganon. Beneficio. For example, leave or something like that. Ganon, beneficio. Another one, kontrato. Siyempre, kung uh, na-hire ka na, dapat may kontrato na naka-indicate dito, oh, magkano yung sahod mo, ganito, magkano yung leave mo, ganun. Kontrato. Parang Pilipinas din lang. Puesto is position. Meron bang available na position dyan? Um, normally, parang sasabihin lang nila, ay disponibilidad or ay puesto disponible. Puesto is position. Meron bang vacant dyan? Position. Another one is promoción. Diba? Self-explanatory. Ito parang Tagalog lang. Promoción. Okay.
Um, promotion. Another one, ascenso. Okay? This one is difficult word, no? Ascenso is parang promotion din lang. Another one is vacaciones. Ito ang isa sa mga pinaka-important dito. Magkano ang bakasyon mo or ilang araw, no? Normally dito parang one month ata in a year, no? Vacaciones, okay? Pero normally dito pag holidays naman, tinatawag pa rin siyang vacaciones. Like kami, for example, sa school, kung bakasyon ng mga bata, bakasyon din namin. So, vacaciones, okay? Another one, licencia. Um, normally, ito is, halimbawa, driving license, no? Licencia de conducir. Licencia. ¿Tienes licencia? Ayun. Ausencia is pag-absent ka. Ausencia. Okay. Uh, for example, uh, si Pedro ay absent. Uh, Pedro está ausente. Ayan, ausente. Ausente is estoy, está ausente, yun yung uh, adjective, no? Pag ausencia, yun yung um, subjuntivo or yung noun. Okay. Another one, capacitación. Training, capacitación. Or tinatawag din siyang entrenamiento. Ayan. Entrenamiento, capacitación, training. Okay? Another one, evaluation, evaluación. Okay? Mañana tengo evaluación. Ayan. I-evaluate ka ng amo mo. Ayan. Uh, tu jefe va a evaluarte. Ayan. Evaluación. Objetivo is goal. Parang ganun din lang siya. Responsibilidad. Okay? So, halimbawa, um, kinokontract ka na nila. Okay? Estos son tus responsabilidades. Ito yung mga gagawin mo sa bahay, for example. Ti, um, kailangan mo mag, um, uh, ano ba, um, alagaan yung mga bata, ganito, ganyan. Again, responsibilidad, responsabilidades. Habilidades, yung skills mo. Pag siguro tinanong sa'yo, ¿cuáles tu, puedes decirme cuáles tu uh, habilidades? So, tinatanong, pwede bang sabihin mo sa akin kung ano yung mga skills mo? Halimbawa, komunikasyon, um, independent, punctual ka, yung mga ganun. Another one is desarrollo profesional, is professional career and growth. Desarrollo profesional. Colaborador, colaboradora. Um, sa mga formal lang to mga trabaho, colaborador. It's like yung middleman or the one who collaborates with you, ganyan. Colaborador. Trabajo en equipo, teamwork. Pag yung work mo is kailangan ng um, work with a team, trabajo en equipo. Recurso humano is H R. Yes, sila yung nag-hire. Recurso humano or recursos humanos, ganyan.
Entrevista is interview. Kung halimbawa interviewin ka, um, tu jefe va a eh, en hacer una entrevista. Ayan. Gagawa sila ng entrevista, interview. Importante din to. Ayan. Candidato or candidate is yung mga nag-apply. Kandidato, kandidata. Kandidato pag lalaki, kandidato pag babae. Another one, curriculum. Ito yung uh, resume mo or yung curriculum vitae. Curriculum. Experiencia, experience. Normally, tinatanong yan pag uh, hiring, ganyan. ¿Cuál es tu experiencia? Or, ¿tienes experiencia? Meron ka bang experience dito? Ganyan. Tiempo completo is full-time. Meron pang um, term dito eh, aside from tiempo completo. No? Horario completo ata. Ayan. Basta may horario completo or tiempo completo, full-time. Pag part-time, tiempo parcial or horario parcial. Ganyan. Freelance, autonomo actually. Autonomo, yung freelance or freelancer, autonomous. Ayan. Estra estrategia, sa Tagalog din ba? Estrategia. Strategy. Okay. Estrategia. Tienes que usar estrategia. Kailangan mong gumamit ng mga strategies. Ganun. Planificación is planning. Planificación o hacer un plan. Ayan. Planificación. Analysis is analysis. Okay. Decisión, decision. So maraming mga Tagalog words dito na parang Spanish din lang. Propuesta, proposal. Dime cuál es tu propuesta. Ayan. Sabihin mo sa akin kung ano yung mga proposal mo. Propuesta. Aprobación is approval. Aprobación. Pwede rin concesión, yung approval, no? Maraming mga words dito na may mga synonyms talaga. So, pag narinig mo to, ah, ganito pala siya. Propuesta is proposal. Aprobación is approval or concesión. Ayan. Another one, implementasyon. Implementation. Um, dapat yung mga propuesta mo, kailangan mo silang i-implement. Implementasyon. Revision is to review. Um, meron pang isang word dito eh sa revision. Review or repaso, ganyan. Supervision is supervision. Gestión is management. Um, well, sa pag ikaw isang katulong, parang itong mga word na to, hindi mo na siya masyado naririnig, no? Liderazgo is leadership. During interview, pwede mo rin itong sabihin, liderazgo, leadership. Negociación is negotiate, nego, negotiate, no? Halimbawa, binigay sa yung um, uh, work, dapat mag-work ka sa dalawang bahay or tatlong bahay. Or dapat yung sahod mo, ganito, one three, yung minimum. Kung sa tingin mo, uh, dapat <laughs> mas malaki dapat yung sahod mo. So, kailangan mo makipag-negosasyon. Communication is comunicación. Innovation is innovación. Efficiency, ayan, eficiencia. Parang yung alcohol lang, eficiencia. Calidad, ito, um, very useful to. Calidad is the quality. Okay.
Pag sinabi ng amo mo, um, necesito un trabajo de calidad. Pag sinabi niya yan, so kailangan niya ng work na merong quality, ayan. Pero sa mga Pilipino naman, talagang nagbibigay naman tayo ng quality work, ayan. Another one is desempeñar, okay?